Yan mga bro, magandang gabi sa inyong lahat. At ngayon lang uli nakapagbukas ng cellphone. Lagi kasi umaambon-ambon dito mga bro. Yan, at nakapaghila na nga uli ng lambat. Kadadaong lang namin. Yan. At magtatanggal lang kami ng lambat. At huli din. Yan mga bro, magtatanggal na. Yan. Madilim naman eh. Yan. Dito ka sa kabila. Yan. Yan. Oh. Okay, baka nasa loob yan. Oh.
Saan yan, Tini?
Hindi, papatayin ko to.
Hmm.
Oo.
Ay, Ginoo ko, umakyat kasi dyan.
<laughs> Umba.
Ito pa dito. Para may ano yan. Lakas.
Diba?
Ano?
Ano, mga talakitok bo. Lakas, talakitok.
Ano? Rolling rolling man. Marunong na.
Saan?
Ito, tanggalin mo yan.
Ang dami nitong ganito.
Kailangan dumiskarte mga bro. Kailangan makalaot. At para may pambaon mga bata bukas pasok. Kahit na ambon-ambon. Tuloy na ariyada. Diba? Tuloy na lang at nabibigyan kahit na pakanti-kanti. Hindi man makarami. Basta mayroon. Yeah. Asan si Pudoy?
May dalagang bukid na sana uli. Dalang laang mga bro. Dalagang bukid sana uli yan. Di ba dinamihan? Pakilala laang.
<laughs> Meron na uli. Ay, mama na.
Hindi mo gayong tinang ilan.
Oh, ano yun pa?
Ha? Okay.
Ngayon ko lang yun nakita.
Dilim laang mga bro. Mamaya na tayo magpangapangita uli doon sa liwanag.
Dito. Dito yun pa? Ngayon na ako nakakita nun. Laki.
Meron na.
Hindi pa na ang tunog. Ano ang walang laman? Oo, gasang, gasang. Oh.
Ano yan?
Tina, tanong. Ito malaman mo. Ah. Ay.
Umaasang bukas ay may
Tapas na ito.
Hmm?
Nalaglag
Ano, nalaglag pa?
Ano
Ano?
Tatlo yan eh.
Ano, nandito? Ano?
Ang layo. Tatlo yung nakadikit.
Wala, nalaglag.
Ano? Ano?
Baga-baga. Aba.
Ang ano?
Ano?
Ah, lakas ng alon mga bro. Nalagasak na.
Malaki pa ka.
Lalong matambaka, dumalaga.
Maybe.
Kaya nga,
Pang
Sa lambat ni Romeo. Dali yan.
tambaka.
Bawasan naman sila ng
Ano, may tambaka ulit.
Huwag mo itong sinutan eh.
Wala yung bukid.
Sino yun?
Dalawa.
Huli lang. Hindi ba
Ay, ayos din nga yan.
Pambaon na ulit bukas. <laughs> Talagang kayang kumita. Nasabi mo yan.
Yung pa, ayun lang sinabi mo ano.
Yung dangat. Ah, tapas.
Ang galing nito pa. Ayan mga bro, tapos na. Magtanggal at magdiskarga ng lambat. Oh. Ah.
Ano dyan?
Sa humulog.
Dini sa ano?
Pag ganito lang.
Ah.
Dito.
Meron din mga bro, kahit pa paano mayroon din. Kahit na pakonti-konti, importante mahalaga. Malpasan mo tida ilaw ha.
Wala nga.
Salukin mo na ng ano, naku, huwag mong isa-isahin, salukin mo ng tabo. Sa puwit ang hawak ng tabo yan.
Ano pa kung babawasan tubig nito?
O, ilagay mo muna dyan. Ay, gustong isahin kung anong laman, isa mo. Pagtuwarik mo, lang laglag uli.
Eh, matinik yata yan eh. Pamana na eh.
Yan mga bro, at nakapagtaas na kami ng bangka. Yeah. At kami pauwi na, sabay na lang tayo mga bro magkita-kita at madilim. <sighs> Yeah. Ayun na kami, bro. Yan na. Ha.
Maliit pa ilaw ah.
Ahon. Ha?
Maliit ng ilaw.
Oh. Ah.
Solar yan ah.
Bro. Yeah mga bro, at nandito na tayo kami sa bahay. Yeah. Huling sari-sari store. Ah. Okay. Yeah. Ay, salamat kahit pa paano, kahit pa konti-konti, basta meron. Yeah, kikilo na mga bro at panglako pa. <laughs> Sari-sari store na naman yan, lahok-lahok na yan. Yeah. Oh, hindi puguran yan tapas. Ang lalaki sana ng tapas eh.
Wala na talaga ito.
Ito.
Ano na kayong tapas, oh.
Ano ba yan?
Ayos na. Sige.
Ano yan, ma?
Yung isa. Tanggalin mo yan, tanggalin mo yan.
Torsilyo.
Sige. Yan yung, anong yan, lifting yan. Yan, oo.
Aray ko lang oh. Uhaw.
Ha?
Uhaw. Yan.
Oo, yan. Okay. Ha?
Tatatan mo.
Yan mga bro, nakapiga na 1 kilo. Yung lawak-lawak, may matambaka, may dalagang bukid, may torsilyo. Ha?
Tapas mo eh.
Na, tapas. Yung malalaking tapas.
Uy, ate, ano yung
Ang laki.
Sige.
bata doon?
Para may...
Huwag ka nang intindihin.
Ano pambaon. Wala. Kamay na ari. Ito pwede sa.
Putol tsinelas mo, ma? Ano matibay sa paa mo eh.
Sige.
Ah, hindi naabot ko ng 1 kilo.
Ate, pahiraman mo muna si mama.
Wala nang ulam.
Ano yan, 3/4? Isa't kalahati na. O sige, isa, 3/4. <laughs> Yeah.
Ay, ang dami pa niya.
Isa't Ari, kuha plastic ni pang ano. Kaya Ari, meron pa naman yung pretos dyan.
Eh, wala kayong ulam.
Paksaw na kami ha.
Bigyan plastic ari.
<laughs>
Pang sugba-sugba.
Ano ko?
Ito na. May tapas pa, oh.
Ada na ko. Kaya mo nang tapas.
Hmm.
Hala, ang plastic, oh. Sayang ang plastic, oh.
Wala na akong baon.
Tama na, John.
Yeah, mga bro.
Salamat, John. Salamat.
Yeah, binigyan ko rin yung umusong na bangka.
Kumain na rin pati ng ano, kanin.
Yeah. Salamat, salamat.
Pera mo na akong sinilas.
Uy, papakita ko nga pala.
Yeah. Yan na mga bro. Yeah. Palalako ko na. Yan. Oh.
Pera mo na akong sinilas.
Yan. At abol sa oras. Yan. Bali naka 1 kilo at 3/4. Yan.
Di pa binigay lahat.
Okay na rin. Yan mga bro. Umalis na yung naglako. Yung maglalako. Ha. Kapiga naman 1 kilo at 3/4. Yan. At yung tira eh binigay ko na doon sa tumulong pagtaas ng bangka. Yan mga bro. Kape muna tayo. Gamot sa init, kape. Timing na lang magbukas ng camera mga bro. At panay ang ambon-ambon dito. Ay. Yan. Sige mga bro. At shout out po sa inyo lahat. Yan. At shout out nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. Shout out sa iyo at ingat ka palagi dyan. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan. Sa mag-anak ni Ina Dayan. Shout out sa inyo at ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Bulakenyang Ina. Yan. Ingat din po kayo. At shout out din kay Jillian Capisnon. Yan. Shout out po sa inyo. At shout out din nga pala kay Paring Makoy dyan sa may Naga Mabini, Batangas. Yan. At shout out nga pala kay Paring Boyong dyan sa may Bauan, Batangas. Yan. At At sige, at shout out nga pala kay
Maribit Tapintan Pirang From Tubay, Agusan del Norte.
yan. Yan, shout out po sa inyo, lakas na kasi. Ingat po kayo palagi. At shout out din kay
Dennis Arevalo from San Narciso, Quezon.
yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga Quezon. Yan, shout out din kay
Poco Loco.
yan, shout out po sa inyo at ingat ka din dyan. At shout out po sa inyong lahat. At shout out din kay
Abilka Buenas.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Ronel Babaran.
yan, shout out po sa inyo at ingat din kayo palagi. At shout out din kay
Edward Santos.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Kapangyarihan ng Diyos Ama.
yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. Saan man kayo naroon, ingat palagi. At shout out din kay
Hector C. Lucano.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Patmars TV.
yan, shout out sa iyo bro. At ingat din. At shout out din kay
Racing Gameplay.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Ka-Fishing.
yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Rinaldo Salaw.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Naldi Makaday.
yan, shout out po at shout out din kay
Deng Barcelon.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Calaguas Fisherman Mix.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay
Ginswan Patir.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Serena Rosas.
yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi at shout out din kay
Kauragon TV Official.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay yan, shout out po sa inyo at shout out din kay yan, shout out po sa inyo at shout out din kay yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi at shout out din kay
Roberto Sanchez. Jimmy Dulay. Calaguas Master. Kuya Vicente Official.
yan, shout out po at shout out din kay yan, shout out po at shout out din kay
Henry Marumas. Angie Lopez from San Pascual.
yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga San Pascual, yan, Batangas, yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Josepinco de los Reyes ng Unisan, Quezon Province.
yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga Quezon, yan, ingat kayo palagi at shout out din kay
Bernabe Balayo from Santiago City, Isabela.
yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga Isabela, yan, at shout out din kay
Bulog Saligaw from Mataas na Lupa.
yan, shout out po sa inyo at shout out sa mga taga Mataas na Lupa, yan, at shout out din kay
Germisidino from Kuwait.
yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga kababayan ko na sa Kuwait, yan, ingat kayo palagi dyan at shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga Cabanatuan, yan, ingat kayo palagi at shout out din kay
Arnold Amarga from Del Gallego, Camarines Sur.
yan, shout out po at shout out po sa mga taga Camarines Sur, yan, shout out din kay
Rex from Daet, Camarines Norte.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay
Mr. Techno 1986.
yan, shout out po sa inyo at sige mga bro at shout out po sa inyo lahat, yan. Yan, at shout out din nga pala sa mga Sulit yung tagapanood. Yan. Sa mga nagtatapos po ng aking patalastas, maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi. Yan. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyo. Ingat din kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw at sa inyong paghanap buhay. At sa mga makakapagbukas pa lang po ng aking YouTube channel, yan mga bro, pasuporta naman po, Manoy Inggo Vlog, yan. At sa mga OFW po, na mga kababayan kong naririyan sa iba't ibang bansa, sa pag-aanap buhay dyan, ingat kayo palagi dyan mga kababayan ko. Yan. At sa inyong pag-aanap buhay dyan. At sige mga bro, at shout out nga pala rin sa mga kapatid ko at sa aking mga pamangkin. At sa Itay, shout out nga pala dyan sa Lipa at na pumasyal dyan sa Lipa. Na? At sa mga taga-baybayin yan, shout out nga pala. At shout out din nga pala kinina Flor dyan sa Kugit, Balatang, Camarines Sur. Yan. Sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa araw-araw. Okay? Alright.